Tinawag ni Nay Cristy Fermin na Malditiks si Julia Barretto matapos mapaulat ang pag-walkout ng aktres nang hingian siya ng reaksyon sa pagbati ni Gerald Anderson sa ex na si Maja Salvador. Nag-cruise kasi ang landas ni na Gerald at Maja sa isang game sa twenty twenty-three FIBA World Cup kamakailan. Kasama ni Maja ang asawang si Rambo na, na binati rin ng aktor. Sa Cristy Ferminute, natalakay ni Nanay Cristy at Romel Chika ang tungkol sa issue. Sa ni Nanay Cristy, papaano kung si Bea Alonzo? Sila ni Gerald ang magkita at mag-kiss si Gerald kay, ano, kay Bea. Hindi lang magwo-walk out itong si Julia. Magwo one hundred meter dash ito sa pagtakbo palayo, di ba? Oo, lalo siyang mabubwisit dahil yun ang sinundan niya eh. Maliban dito, tinawag din ni Cristy si Julia na Malditiks. Alam mo kasi si Julia kung ano ang gusto niyang ipakitang emosyon, Malditiks ito eh. Malditiks itong batang ito. Napakatotoo pero nagpapakatotoo pero hindi naman kasi lahat ng pagiging totoo ay tanggap ng buong bayan. Yan nga ang say pa ni Cristy Fermin.